Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Maligayang pagdating sa ating video ngayon, ang paglalakbay sa paglipas ng panahon habang ginagalugad natin ang mga makasaysayang pader ng Intramuros at ang kuta ng Fort Santiago sa Maynila, ang puso ng kolonyal na kasaysayan ng Pilipinas. Samahan mo po ako sa pagtuklas ng mga kwentong kagitingan, trahedya at walang hanggang diwa ng sambayanang Pilipino. Noong 1571, itinatag ng Kastilang conquistador na si Miguel López de Legazpi ang nakukutaang lungsod ng Intramuros sa isang estratehikong kahabaan ng lupain sa pagitan ng Manila Bay at ng Ilog Pasig. Ang desisyong ito ay minarkahan ang simula ng isang bagong panahon para sa Pilipinas. Ang paglipat mula sa isang koleksyon ng mga independenteng politika at mga sultano tungo sa isang susi ng nodo sa mga teritoryo sa Asya ng Imperyo ng Espanya. Ang Intramuros, ibig sabihin sa Latin ay sa loob ng mga pader, ay dinisenyo bilang isang masikip na grid na naglalaman sa mga ideal ng urbanong pagplano at estratehiyang militar ng Espanya. Ang lungsod ay nilayon upang magsilbing political at military base ng Imperyong Espanyol sa Asya, isang tungkulin na natupad nito ng mahigit 3 siglo. Ang pagpili ng lokasyon ay estratehiko sa paggamit ng likas na daungan ng Maynila at ang nababagtas na ilog upang mapadali ang kalakalan at depensa. Sa pagkakatatag nito, si Lopez de Legazpi ay nakipagkasundo sa kapayapaan sa mga lokal na pinuno, sina Raha Sulaiman at Lakandula, na pinagsama ang mga umiiral na katutubong pamayanan sa buong kolonyal ng Balangkas. Ang hakbang na ito ay sagisag ng diskarte ng mga Espanyol sa kolonisasyon na kadalasang may kinalaman sa pakikipagnegosasyon sa mga lokal na elite upang magtatag ng kontrol. Ang pagtatayo ng Intramuros ay isang napakalaking gawain na kinasasangkutan ng pagtatayo ng malalaking pader na bato at mga kuta na tutukuyin ang tanawin ng lungsod. Ang depensang ito ay kinakailangan upang maprotektahan ang namumuong kolonya mula sa mga panlabas na banta, kabilang ang mga pirata at iba pang kolonyal na kapangyarihan na nag-aagawan para sa kontrol sa rehiyon. Sa paglipas ng mga taon, palalawakin at palalakasin ang Intramuros na naging simbolo ng kapangyarihang Espanyol at Kristyanismo sa Asya. Ang Intramuros ay hindi lamang balwarte ng militar, kundi isang sentro rin ng buhay relihiyoso, kultural at edukasyon. Ang mga Espanyol ay nagtayo ng mga engrandeng katedral, simbahan at kumbento sa loob ng mga pader nito na ginagawa itong relihiyosong puso ng Pilipinas. Ito rin ang nag-host ng mga unang institusyon ng mas mataas na pag-aaral sa bansa na lalong nagpapatibay sa katayuan nito bilang intelektual at espiritual na sentro ng Spanish East Indies. Ang pagtatatag ng Intramuros ay minarkahan ang simula ng pagbabago ng Maynila sa isang pivotal na lungsod sa mga pandaigdigang network ng kalakalan. Pinadali nito ang Manila-Acapulco Galleon Trade na nag-uugnay sa Asya sa Amerika na nagdadala ng mga kalakal, tao at ideya sa buong Pasipiko at isinama ang Pilipinas sa pandaigdigang ekonomiya ng panahong yon. Sa buod, ang pagsilang ng Intramuros sa ilalim ni Miguel López de Legazpi noong 1571 ay isang pundasyong sandali sa kasaysayan ng Pilipinas. Nagpahiwatig ito ng pagsisimula ng kolonyal na pamahala ng mga Espanyol, ang Kristyanisasyon ng Kapuluan at ang integrasyon ng Pilipinas sa global trade network ng kapanahunan. Ang Intramuros ay nagsilbing sentrong pampolitika, militar at relihiyon ng Spanish East Indies na gumaganap ng krusyal na papel sa kasaysayan ng Pilipinas at rehiyon. Ang buhay sa loob ng pinatibay na yakap ng Intramuros ay isang matingkad na tapeserya ng kolonyal na kadakilaan at mahigit na kaayusan sa lipunan. Ang napapaderan na lungsod ay ang episentro ng kapangyarihan ng Espanyol sa silangan na kinatatayuan ng mga engrandeng gusaling administratibo tulad ng Palasyo ng Gobernador, Ayuntamento at ang Real Audiencia. Ang mga estrukturang ito ay hindi lamang gumagana kundi nagsilbing mga simbolo ng otoridad at pamamahala ng mga Espanyol. Ang mga institusyong panrelihiyon at pang-edukasyon sa loob ng Intramuros ay kabilang sa pinakamahalaga sa kolonya. Ang Manila Cathedral at San Agustin Church na parehong kahangang-hangang mga istruktura ay sentro ng relihiyosong buhay ng lungsod. Ang mga simbahang ito ay may mahalagang papel sa pagpapalaganap ng Kristyanismo sa buong kapuluan, isang mahalagang aspeto ng patakarang kolonyal ng Espanyol. Ang lungsod ay nag-host din ng mga unang institusyong pang-edukasyon sa Pilipinas tulad ng Colegio de San Juan de Letran at Universidad ng Santo Tomas na naging instrumento sa pagtuturo sa mga elit at klero. Ang mga elit na Espanyol na binubuo ng mga opisyal ng pamahalaan, klero at mayayamang mangangalakal ay nanirahan sa Intramuros. Ang kanilang mga tahanan ay kadalasang malaki at eleganteng itinayo na sumasalamin sa kanilang katayuan at sa mga estilo ng arkitektura ng Europa noong panahong yon. Ang buhay panlipunan ng mga taong elit ay minarkahan ng mga pagdiriwang sa relihiyon, mga kaganapang pangkultura at karangyaan ng kolonyal na administrasyon.
Ang mga lansangan ng Intramuros ay abala sa aktibidad na may mga kariton na hinihila ng mga kabayo na nagkagulo sa mga kalsadang bato, nagdadala ng mga kalakal at tao. Ang lungsod ay isang sentro ng komersyo na may mga pamilihan at tindahan na nagbebenta ng mga kalakal mula sa buong imperyo ng Espanya at Asya. Ang pagkakaroon ng mga artisan, mangangalakal at tagapagbigay ng serbisyo ay nag-ambag ng masiglang buhay pang-ekonomiya ng lungsod. Ang Intramuros ay idinisenyo upang maging isang kuta na ang kaligtasan nito ay nakasalalay sa kakayahang itaboy ang mga mananakop. Ang mga pader ng Intramuros na umaabot hanggang 6 na metro ang kapal at 22 metro ang taas sa ilang lugar ay isang mabigat na hadlang. Ang isang komplikadong sistema ng mga moat, mga bulwark, mga ravelin ay umakma sa matataas na pader na bato. Ang mga kanyon ay estratehikong inilagay sa kahabaan ng mga pader habang ipagtanggol ang lungsod mula sa mga pag-atake sa pamamagitan ng dagat o lupa. Ang mga kuta ay isang testamento sa military engineering noong panahong yon at patuloy na pinagbuti upang umangkop sa mga bagong pagsulong sa pakikidigma. Ang mga depensa ng lungsod ay nasubok ng maraming beses sa buong kasaysayan nito na tinataboy ang mga pag-atake ng mga piratang Chino, mga Persian Dutch at British at iba pang pagbabanta. Ang mga pader ng Intramuros ay nakatayo bilang simbolo ng kapangyarihan ng mga Espanyol hanggang sa pinakadulo ng panahon ng kolonyal nang masira ang mga ito noong Rebolusyong Pilipino at kalaunan ang labanan sa Maynila noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sa buod, ang buhay sa loob ng napapaderang lungsod ng Intramuros ay isang microcosm ng kolonyal na lipunan ng Espanyol na nailarawan sa pamamagitan ng kadakilaan, relihiyosong sigasig at isang mahigpit na hierarchy ng lipunan. Ang lungsod ay isang mataong sentro ng administrasyon, relihiyon, edukasyon at komersyo. Lahat ay protektado ng isang kahanga-hangang hanay ng mga estrukturang nagtatanggol na idinisenyo upang matiyak ang kaligtasan at pangingibabaw ng pamamahala ng mga Espanyol sa rehiyon. Ang Fort Santiago na itinatag noong 1571 ng Espanyol na conquistador na si Miguel López de Legazpi ay isang makasaysayang kuta na nagmamarka ng pasukan sa Ilog Pasig sa hilagang kanlurang dulo ng Intramuros. Ang estratehikong lokasyon nito ay ginagawa itong mahalagang bahagi ng depensibong network ng Maynila na nagsisilbing parehong military base at bilangguan. Sa paglipas ng mga siglo, naging saksi ang Fort Santiago sa pagbagsak at daloy ng magulong kasaysayan ng Pilipinas, na gumaganap ng mahalagang papel sa salaysay ng paglaban, pagdurusa at pagpapalaya ng bansa. Sa simula ay itinayo mula sa kahoy, kalaunan ay pinatibay ng bato ang Fort Santiago na ginagawa itong isang hindi magugupo na kuta na dinisenyo upang protektahan ang lungsod mula sa mga mananakop.
Ang mga pader nito ay nakatiis sa mga pag-atake ng mga pirata ng Chino, mga Persian Dutch at British, at nakita ang paglipat ng kapangyarihan mula sa Espanyol tungo sa Amerikano at sa madaling sabi, sa mga kamay ng Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang kahalagahan ng militar ng kuta ay binibigyang diin ng paggamit nito bilang garrison para sa mga sundalo at isang arsenal para sa pag-iimbak ng mga armas at bala. Gayunpaman, ang Fort Santiago ay marahil pinakamahusay na kilala bilang ang lugar ng pagkakakulong para kay Jose Rizal, ang pambansang bayani ng Pilipinas, bago siya bitayin noong 1896. Ang pagkakakulong ni Rizal sa isa sa mga selda ng kuta at ang kanyang kasunod na pagbitay ay nagpasiklab sa apoy ng Rebolusyong Pilipino laban sa pamumuno ng mga Espanyol. Ngayon, ang Rizal Shrine sa loob ng Fort Santiago ay nagsisilbing museo na nakatuon sa kanyang buhay at mga gawa na umaakit ng mga bisita mula sa iba't ibang panig ng mundo at nagpapaalala sa mga Pilipino ng kanilang pakikibaka para sa kalayaan. Sa buong kasaysayan nito, ang Fort Santiago ay nagsilbi rin bilang isang malungkot na paalala ng mga kalupitan ng digmaan at kolonyalismo. Noong panahon ng mga Espanyol, ito ay ginagamit bilang isang bilangguan para sa mga bilanggong politikal. Sa ilalim ng pananakop ng Amerikano, ito ay patuloy na ginagamit bilang isang bilangguang militar. Ang pananakop ng mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig ay nakita ang kuta bilang isang lugar ng kakilakilabot na pagpapahirap at malawakang pagpatay. Ang mga bilangguan na minsang binaha ng mataas na tubig ay tahimik na nagpapatotoo sa pagdurusa na tiniis ng di mabilang na mga bilanggo sa paglipas ng mga siglo. Sa kabila ng paglipas ng panahon at pagbabago ng kamay sa mga dayuhang kapangyarihan, napanatili ng Fort Santiago ang kahalagahan nito bilang simbolo ng katatagan at pagkamakabayan ng mga Pilipino. Ang kuta ay maingat na napareserba at ngayon ay bahagi ng makasaysayang parke ng Intramuros na idineklara na isang National Historical Landmark. Ang mga pader nito na ngayon ay tahimik ay patuloy na nagsasalaysay ng mga kwento ng kagitingan, sakripisyo at walang hanggang diwa ng sambayanang Pilipino. Sa buod, ang tungkulin ng Fort Santiago bilang kuta ng depensa ay higit pa sa militar at estratehikong tungkulin nito. Ito ay tumayo bilang isang matinding simbolo ng kolonyal na kasaysayan ng Pilipinas, isang saksi sa kabayanihan ni Jose Rizal at isang alaala na hindi mabilang na buhay na nawala sa paghahanap ng kalayaan at kasarinlan. Ang pangangalaga nito bilang isang makasaysayang lugar ay nagbibigay daan sa mga susunod na henerasyon na pagnilayan ang mga komplikado ng nakaraan ng kanilang bansa at ang presyo ng kanilang soberanya. Ang labanan sa Maynila noong Pebrero 1945 ay tumayo bilang isa sa mga pinakamapangwasak na yugto sa kasaysayan ng Pilipinas, na minarkahan ang panahon ng matinding digmaang lungsod sa pagitan ng mga puwersang Amerikano at Pilipino laban sa hukbong imperial ng Hapon.
Ang Intramuros, ang makasaysayang puso ng Maynila, ay hindi nakaligtas sa pagkawasak. Ang matinding labanan ay humantong sa halos kabuuang pagkalipol ng napapaderan na lungsod na nag-iwan dito sa mga guho at binawasan ang mga siglong gulang na mga istruktura sa mga durog na bato. Kapansin-pansin ang San Agustin Church, ang nag-iisang nakaligtas sa pangunahing edipisyo sa loob ng Intramuros, isang patunay ng katatagan ng arkitektura nito. Ang resulta ng labanan ay nagpakita ng isang malagim na katotohanan: ang dating masiglang napapadera na lungsod, isang simbolo ng kolonyal na nakaraan ng Pilipinas at isang sentro ng relihiyoso at kultural na buhay ay nasalanta. Ang pagkawasak ng Intramuros ay sagisag ng mas malawak na pagdurusa at pagkawala na nararanasan sa buong Maynila na isa sa mga pinakanapinsalang lungsod ng alyado noong ikalawang digmaang pandaigdig, pangalawa lamang sa Warsaw. Subalit, hindi dito nagtapos ang kwento ng Intramuros. Ang mga taon pagkatapos ng digmaan ay nakita ang paglitaw ng kolektibong determinasyon sa mga Pilipino na muling itayo at ibalik ang kanilang makasaysayang sentro. Ang pagsisikap na ito ay hindi lamang tungkol sa muling pagtatayo ng mga gusali, kundi mahalaga rin bilang bahagi ng proseso ng bansa sa paghilom at muling pag-angkin ng kanyang pagkakakilanlan pagkatapos ng kolonyal na pamumuno at pananakop sa panahon ng digmaan. Ang mga pagsisikap sa muling pagtatayo ay mabagal sa una at nahaharap sa maraming hamon, kabilang ang limitadong mga mapagkukunan at mga debate sa direksyon at lawak na pagpapanumbalik. Ang Intramuros Administration ay tinatag noong 1979 sa ilalim ng Presidential Decree No. 1616 na may tungkulin sa pagpapanumbalik, pagpapaunlad at pagsulong ng makasaysayang napapaderang lungsod. Nagmarka ito ng isang makabuluhang hakbang pasulong sa formalisasyon ng mga pagsisikap na mapanatili ang pamana ng kultura ng Intramuros. Ang pagpapanumbalik ng Intramuros ay isang masusing proseso na nagsasangkot ng detalyadong panaliksik upang tumpak na muling itayo ang mga gusali at kuta batay sa mga talaang pangkasaysayan, mga litrato at mga larawan. Ang mga pangunahing estruktura tulad ng Fort Santiago, ang Manila Cathedral at ang Palacio del Gobernador ay naibalik o muling itinayo kasama ang muling pagtatayo ng mga pader at mga pintuang nagtatakda sa distrito. Ngayon, ang Intramuros ay tumatayo bilang isang masiglang patunay ng katatagan ng sambayanang Pilipino. Ginawa ito isang buhay na museo at sentro ng kultura na umaakit sa mga turista at lokal na pumunta upang tuklasin ang mga makasaysayang lugar, museo at institusyong pang-edukasyon nito. Ang lugar ay nagho-host ng mga kultural na kaganapan, mga eksibisyon ng sining, at mga pagdiriwang sa relihiyon na nagbibigay ng bagong buhay na makasaysayang distrito habang pinararangalan ang nakaraan nito.
Ang pagkasira at kasunod na muling pagkabuhay ng Intramuros ay sumasaklaw sa isang mas malawak na salaysay ng katatagan at pagbabagong buhay na umalingawngaw sa diwa ng Pilipino. Ito ay nagsisilbing isang makapangyarihang paalala ng kakayahan na malampasan ang kahirapan at muling magtayo sa harap ng napakalaking mga hamon. Ang kwento ng Intramuros mula sa mga guho hanggang sa muling pagkabuhay ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at saksi sa walang hanggang lakas at pagkakakilanlan ng Pilipinas at ng kanyang mga tao. Ang Fort Santiago, kasama ang makasaysayang nakaraan at nagtatagal na pamana nito, ay nabagong isang makabagbag damdaming simbolo ng kasaysayan ng Pilipinas at isang lugar ng alaala at edukasyon. Bilang isang National Historical Landmark, ito ay isang protektadong site na kumukuha ng mga bisita mula sa buong mundo na nag-alok ng bintana sa kolonyal at mga karanasan sa panahon ng digmaan ng bansa. Maingat na napareserba at naibalik ang mga lupain ng kuta na nagpapahintulot sa mga bisita na dumaan sa parehong mga pintuang dinaanan ng mga mananakop na Espanyol at mga rebolusyonaryong Pilipino. Ang tanyag na pasukan na minarkahan ng kahoy na tulay at kahanga-hangang arko ng bato ay nagtatakda ng tono para sa isang paglalakbay pabalik sa nakaraan. Sa loob ng Fort Santiago, ang Rizal Shrine ay isang focal point na nakatuon sa buhay at mga gawa ni Jose Rizal. Ang dambana ay naglalaman ng isang koleksyon ng mga memorabilia kabilang ang mga personal na gamit ni Rizal, mga manuskrito at ang selda kung saan siya gumugol ng kanyang mga huling araw. Ang museo ay hindi lamang ipinagdiriwang ang mga kontribusyon ni Rizal bilang isang pambansang bayani, ngunit tinuturoan din ang mga bisita tungkol sa kanyang papel sa pagbibigay inspirasyon sa Rebolusyong Pilipino laban sa pamamahala ng mga Espanyol. Ang mga lupain ng Fort Santiago ay nagsisilbi ring alaala sa maraming bilanggo ng digmaan na nagdusa at namatay sa loob ng mga pader nito noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang mga piitan na minsan naglalaman ng hindi mabilang na mga biktima na pananakop ng mga Hapones ay isang malinaw na paalala ng mga kalupitan ng digmaan. Kasama sa pagpapanumbalik ng kuta ang pangangalaga sa mga piitang ito, tinitiyak na hindi malilimutan ang mga kwento ng mga nagtiis ng hirap at pagpapahirap. Ang lokasyon ng Fort Santiago sa loob ng naibalik na lugar ng Intramuros ay ginagawa itong mahalagang bahagi ng kultural at makasaysayang turismo ng distrito. Ang kuta ay nag-host ng iba't ibang mga kaganapan kabilang ang mga makasaysayang reenactment, pagdiriwang ng kultura, at mga programang pang-edukasyon na umaakit sa publiko at nagpapaunlad ng mas malalim na pag-unawa sa mayamang pamana ng Pilipinas. Bukod dito, ang mga mamayabong na hardin at mga bukas na espasyo ng kuta ay nag-aalok ng isang tahimik na pagtakas mula sa pagmamadali at pagmamadali ng modernong Maynila.
Ang Plaza de Armas na dating lugar ng parada para sa mga sundalong Espanyol ay ngayon isang tahimik na lugar para sa pagmumuni-muni at paglilibang na napapalibutan ng mga makasaysayang pader at balwarte ng kuta. Sa buod, ang Fort Santiago ngayon ay isang buhay na museo na nagpaparangal sa alaala ni Jose Rizal at ng marami pang iba na nakipaglaban para sa kalayaan ng Pilipinas. Ito ay tumatayo bilang isang testamento sa katatagan ng bansa at ang pangako nitong pangangalagaan ang makasaysayang pamana nito. Bilang isang National Historical Landmark, ang Fort Santiago ay patuloy na nagtuturo at nagbibigay inspirasyon na nagpapaalala sa mga bisita ng mga sakripisyong ginawa para sa kalayaan at patuloy na nagpaglalakbay ng sambayanang Pilipino tungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Sa kasalukuyang panahon, ang Intramuros ay muling binuhay bilang isang dinamikong destinasyon ng turista na nag-alok ng mayamang tapeserya ng kasaysayan, kultura at edukasyon sa gitna ng backdrop ng modernong cityscape ng Maynila. Ang pagbabagong anyo ng distrito ay isang patunay na dedikasyon ng Pilipinas sa pagpapanatili at pagdiriwang ng kanyang maraming mukha ng nakaraan. Ang mga bisita sa Intramuros ngayon ay maaaring tuklasin ang iba't ibang mga makasaysayang landmark at institusyon na naibalik o muling itinayo. Ang Manila Cathedral na may kahangang-hangang harapan at sagradong interior ay patuloy na isang lugar na pagsamba at isang pangunahing atraksyon. Ang San Agustin Church, isang UNESCO World Heritage Site, ay nakatayo bilang ang pinakalumang simbahang bato sa bansa na may mga barok na arkitektura at mga nakamamanghang fresko. Ang mga cobblestone na kalye ng Intramuros ay may linya ng mga museo tulad ng Casa Manila Museum na ginagaya ang isang Spanish colonial house na puno ng mga antigong kasangkapan at palamuti na nagbibigay ng pananaw sa pamumuhay noong panahon. Ang Bahay Chinoy at ang Museo de Intramuros ay nag-aalok ng karagdagang mga sulyap sa magkakaibang impluwensyang kultural na humuhubog sa lungsod mula sa pamana ng Chino hanggang sa mga katutubong tradisyong Pilipino. Ang mga institusyong pang-edukasyon sa loob ng Intramuros tulad ng Mapua University at ang Colegio de San Juan de Letran ay pinagsasama ang makasaysayan sa kontemporaryo habang patuloy silang gumagana sa loob ng mga pader na nag-aambag sa makulay na kapaligiran ng distrito. Sa kabila ng mga hamon ng pag-unlad ng kalunsuran at ang mga panggigipit ng modernisasyon, nagawa ng Intramuros na mapanatili ang makasaysayang katangian nito. Ang mga pagsisikap na mapanatili ang mga integridad ng distrito ay makikita sa mahigpit na mga kodigo at regulasyon ng gusali na tumitiyak na ang anumang bagong konstruksyon ay naayon sa kolonyal na estetika ng lugar.
Ang Intramuros ay nagsisilbi rin bilang isang lugar para sa mga pangkulturang kaganapan at mga pista na nagdiriwang ng kasaysayan at tradisyon ng Pilipino. Ang taunang Kalesa Parade at ang Intramuros Grand Marian Procession ay ilan lamang sa mga kaganapan na nag-aakit ng mga tao na nagpapalakas ng pakiramdam ng komunidad at pagpapatuloy sa nakaraan. Gayunpaman, ang Intramuros ay walang mga modernong hamon nito. Ang mga isyu tulad ng pagsisikip ng trapiko, pollution at ang pagsama-sama ng mga modernong amenities sa loob ng makasaysayang setting ay patuloy na alalahanin. Ang administrasyon ng Intramuros at iba pang mga stakeholder ay patuloy na gumagawa tungo sa mga solusyon na nagbabalanse sa pangangalaga sa mga pangangailangan ng isang buhay na humihingang lungsod. Sa buod, ang Intramuros sa makabagong panahon ay isang masiglang patotoo sa mayamang pamana at pagkakakilanlan ng kultura ng Pilipinas. Ito ay nakatayo bilang isang tulay sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan na nag-aalok sa mga bisita ng isang nakakaengganyong karanasan sa masalimuot na kasaysayan ng bansa. Bilang simbolo ng katatagan at pagmamalaki ng bansa, patuloy na umunlad ang Intramuros, tinitiyak ng pamana ng makasaysayang distritong ito ay nanatiling may kaugnayan at pinahahalagahan para sa mga susunod na henerasyon. Sana'y nasiyahan kayo at may natutunan kayong bago. Ipaalam ninyo sa akin sa komento kung anong bahagi ng Intramuros o Fort Santiago ang pinaka-interesante para sa inyo. Gusto kong malaman ang inyong mga opinyon. At kung nagpaplano kayong bumisita sa Maynila, tiyak na idagdag ninyo ito sa inyong listahan ng dapat puntahan. Maraming salamat sa panonood ng video na ito tungkol sa Intramuros at Fort Santiago. Nagkaroon ako ng hindi kapani-paniwalang oras sa paggalugad sa mga makasaysayang hiyas na ito at pagbabahagi ng kanilang mga kwento sa iyo. Kung nagustuhan ninyo ito, pakibigyan ng malaking thumbs up ang video na ito at ibahagi sa inyong mga kaibigan na mahilig sa kasaysayan at paglalakbay. Mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang mga video na nagpapakita ng kahangang-hangang kultura at mga destinasyon sa Pilipinas o ibang bansa, at abangan ang susunod kong video. Maniwala kayo sa akin, hindi mo ito gugustuhin palampasin. Salamat muli sa pagsama sa akin sa adventure na ito. Hanggang sa muli mga kaibigan, laging tandaan na magsiyasat at pahalagahan ang magandang mundo sa ating paligid. Paalam!